Ayan guys, oh.
Ayan, gatas.
Hindi siya pinadede ng mama niya. Kaya digatas na lang siya. Ano, tatlo yung anak niya. Ay, ay, ano niya.
Wala yun. Hmm.
Tatlo siya.
Ang harap na.
Namatay yung dalawa. Yan lang naka-recover. Hmm. Ang galing niya dumede. Kulang yan yung gatas. Hmm. Okay. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe.
Hmm. Pinaubos na.
Bye. Thank you.
Mm. Hmm. Tapos.